Hi mga kamami! It's another day, another vlog na naman mga kamami. Isang mapagpalang araw sa inyo. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, sa araw na ito, kakaiba na naman ang ating pag-uusapan. Opo. Ibang klase na naman ang aking imamarites sa inyo. So sa kasalukuyan, nagagamit ko na siya. Mga 2 linggo ko na siyang ginagamit mga kamami. Ito ay hindi moisturizer, hindi rin ito sunblock. Pero dahil hindi naman ako gaanong madalas gumamit ng ganitong product, so naisipan kong mag-try dahil nakita ko ito sa TikTok. Napaka-trending niya. So ngayon mga kamami, bago ko umpisahan, paki-like and subscribe ang aking YouTube channel, Mommy Lea Vlog. At syempre, wag na ninyong kakalimutan i-click ang bell button para na sa ganoon ay ma-update ko kayo sa mga susunod na video. So mga kamami, heto na. Hindi talaga ako gumagamit ng ganitong product, pero hindi ko maintindihan bakit na napabudol ako sa napanood ko sa TikTok. Dahil siguro may nakita akong kakaiba sa kanya or may nakita akong maganda resulta dun sa gumagamit na binidyohan niya. So, ngayon gusto ko siyang i-share sa inyo dahil 2 weeks ko na siyang ginagamit. Every morning at saka every evening ko siya ginagamit. Ito po ay hindi siya sabon pero ito ay facial cleanser. Opo. Ito po ay si MINTIQ, hindi ko po alam kung MINTIQ, paki-correct na lamang po ninyo ako. MINTIQ Vitamin C Whitening Amino Acid Gentle Cleanser. Ang kaya nagustuhan ko siya mga kamami dahil ito ay akmang-akma sa aking skin type. Ito ay oil control and anti-wrinkles. Yun ang nagustuhan ko sa kanya. Dahil ang aking skin type ay oily skin po ako. Tapos mayroon siyang multi-action gentle deep cleansing. At meron siyang 98 natural plant extract, kiwi extract. So yung kiwi, napakasarap nun mga kamami. Hindi ko alam na pwede pala siya maisali o maisama sa isang skincare product kagaya nitong facial wash na ito. So ito ay maganda siya. Clear and Pure Skin Affinity Cleaning Foam is delicate, smooth, and tender. 100 grams siya mga kamami. Nabili ko ito mga kamami sa TikTok shop. Nung nag-aabang ako or may gusto akong panoorin, tapos nakita ko siya. So pinanood ko siya kasi out of curiosity. Sabi ko, maganda kaya ito? Kasi hindi ako nagpe-facial wash. Lagi kong ginagamit sa aking face ay Sabon. Sabon pampaputi at saka Dove. Yung dalawang sabon na yun ang lagi kong ginagamit. Basta kapag nag-whitening soap ako, pinagsasabon ko si Dove. Para kung sakaling magkaroon ng dryness na dulot ng sabon na ginamit ko, at least meron siyang pangsuporta para na sa ganoon ay hindi siya ganoon mag-dry ang aking balat. Dahil si Dove ay minomoisturize niya ang ating balat. Kasi pagkatapos mo magbanlaw kay Dove, parang may oil yung balat nyo, yung ganon. Tapos mga kamami, dito naman ay nakasulat dito yung kanyang mga ingredient. Tapos, merong box ito eh, naka-box ito mga kamami. Doon sa box niya, nakasulat doon ang kanyang expiration date at manufacturing. Pero nandito pa rin pala ang kanyang expiration date ay 11/03/2028 na manufactured siya ng March 12, 2025. So matagal, kahit pala mag-stock ka nito ay matagal pa rin pala siyang may expired. So, alam niyo mga kamami, ginamit ko siya kanina. So, tapos binidyohan ko. So, ipa-plus ko dito yung video niya. Napakaganda ng effect ng facial foam wash na ito. Pagkatapos mo siyang ma-apply sa balat mo, after na mabanlawan mo yung mukha mo, talagang mararamdaman mo sa mukha mo na napakalinis ng balat. Tapos, parang mararamdaman mo na nakahinga ang iyong balat. Yung mga pores natin, nagsara, tapos talagang mararamdaman mo. Ako kasi 2 weeks ko na siyang ginagamit. Ayan, Yupina. Kasi nga, every morning at every night ko siyang ginagamit. So, first time kong gumamit ng facial wash dahil, ay hindi, meron na rin pala akong na-try na mga facial wash na hindi ako nagtatagal na gumagamit. Kasi kapag mga isang linggo or 2 weeks ko nang ginagamit ang isang facial wash, minsan may napapansin ako or may nararamdaman ako sa aking balat na parang hindi ako komportable. Kapag ganon ang aking pakiramdam mga kamami, talagang ang ginagawa ko ay ini-stop ko ang paggamit. Pero ito mga kamami, 2 weeks ko na siyang ginagamit. Wala akong naramdaman na hindi ako komportable. Pagkatapos ko magbanlaw, Napaka-relax ng aking balat. Yun ang nararamdaman ko. Wala siyang bigat. Kumbaga, napaka-lightweight niya. At the same time, yung mga wrinkles natin, pwede niyang matulungan na medyo tumago-tago ng konti kapag talagang lumalabas na sa ating balat. So, syempre, hindi natin maiiwasan mga kamami na lalabas talaga ang mga wrinkles natin. Pero, dahil kung aalagaan natin ang ating balat, lalong-lalo na yung mga product na gagamitin natin ay may mga anti-wrinkles, syempre mga kamami, medyo magtatago pa ng konti ang ating mga kilabo, ang mga kulubot. <laughs> Kilabot. Pasensya na. Yung ating mga kulubot sa mukha. Kagaya ko po yung dito ko. Kapag tinataas ko yung noo ko, dati ang lalalim dito. Siguro dahil sa kung ano-ano na lang pinapahid ko na mga anti-wrinkles or mga DIY na pwede pala sa wrinkles para hindi agad lumabas or para hindi agad magpakita. Pero sa edad kong 58 years old, natural lang na may makitaan sa akin ng mga kulubot. Pero dahil nga sa inaalagaan ko ang aking balat, kahit nasa 58 na ako, hindi ako nahihiya na magpahid ng kung ano-ano sa aking balat. Para sa akin kasi, hindi naman hadlang yung edad natin para alagaan natin ang ating balat. Kasi mas maganda nga na nasa edad na tayo na ganitong edad na 50 plus or 40 plus, ay mag-start na tayong alagaan ang ating balat. Para na sa ganoon, hindi agad ma-develop or mabuo yung kulubo sa ating balat. Although sa kamay, talagang minsan makikitaan na yung pagkukulubot. Pero dahil nga may mga skincare product akong nabibili na may mga anti-wrinkles, so sinasali ko na rin ang aking kamay. Alam nyo ba na kapag naghihilamos ako na ginagamit ko si MINTIQ, hindi ko po alam kung tama ba ang pagkabigkas. Pakicorrect na lamang po ninyo ako kung sakaling ginagamit din ninyo ang product na to. So kapag naghihilamos ako, hanggang lieg at saka yung kamay ko dito ay nilalagyan ko din. Opo, para na sa ganoon, maging pantay. Eh dito wala akong wrinkles, tapos dito may wrinkles ako, tapos sa kamay nakikita na kumukulubo na. So kailangan pantay lahat. Pero hindi ko naman dinadamihan yung nilalagay ko. Depende pa rin po sa inyo kung gaano karami ang ilalagay ninyo. Ako nilalagay ko ito na dry ang aking face. Hindi ko siya nilalagay na wet. Kapag bago ako maligo, hindi ko pa binabasa yung mukha ko. Naglalagay na ako ng small amount sa aking dalawang kamay para na sa ganoon kapag pinahid ko siya mga kamami, circular motion hanggang dito, hanggang dito sa mata, hanggang sa liig. Pero kanina mga kamami, hindi ko na naipakita sa inyo kasi naligo na ako. So bali, ipinakita ko na lamang yung hinugasan ko ulit yung aking mukha. So para Meron kayong makita na kung paano ko siya ginagamit. Opo, napakaganda niya mga kamami. Kapag ginamit ninyo siya, medyo tagalan ninyo siya ng konti sa inyong mukha. Ibabad ninyo siya ng konti. Siguro, depende pa rin po sa inyo kung gusto niyo ng isang minuto. Ako, binababad ko talaga. Binababad ko siya sa aking balat para nang sa ganoon, ma-absorb ng skin ko. Tapos, kapag binanlawan ninyo siya, makikita mo yung balat mo napaka-press. Opo, napaka-press niyang tingnan. Tapos parang ano siya yung mararamdaman mo na relax na relax yung balat ninyo. Dahil siguro dito, inaalis niya yung mga dirt, ay yung mga dirty, ay <laughs> ba in English ko pa, yung mga dumi-dumi na naiiwan pa sa ating balat. Kasi kung minsan kahit ano pang ipahi o ikaskas nating sabon sa ating mukha or facial wash man yan, kung minsan talagang hindi lahat naaalis yung dumi. Kaya kung minsan, kailangan pa natin gumamit ng toner, which is makakatulong naman po yun dahil talagang maaalis niya yung mga natitira pang dumi sa ating balat. Pero ako mga kamami, talagang nagustuhan ko siya. Napakaganda ng consistency niya. Tapos mga kamami, ang kulay niya ay puti. Ayan, makikita naman ninyo, puti. Ang amoy niya, napaka-mild at malambot yung amoy niya. Kaya kapag pinahid ninyo siya sa inyong balat, after na mahugasan ninyo, may pagka-cooling effect siya. Yung mararamdaman ninyo na parang malamig-lamig sa balat ninyo. Yun. So, ngayon mga kamami, ito ay nabili ko sa TikTok shop. So, ipa-plus ko na lang dito mga kamami kung magkano ko siyang nabili. Para na sa ganoon, kung gusto ninyo siyang itry, para na sa ganoon ay matry ninyo. Ito ay hindi mahapdi ah. Hindi hahapdi ang inyong balat at hindi rin magda-dry at hindi rin mamumula ang inyong balat at hindi rin magbabakbak mga kamami. Ito po ay pang facial cleanser foam. Ito po ay ano siya, cleanser siya. Lalo na kung oily skin ka. Wow, pak na pak ang product na ito sa inyo. Sa mga oily skin na katulad ko, ito, pak na pak po ito sa ating balat. Ako, dati talagang yung pagka-oily ng aking balat, lalo na pag summer, naku, parang may mantika ang aking skin, sa totoo lang. Hindi ko rin maintindihan kung bakit. Kaya kung minsan, talaga naghahanap ako ng mga product na makakatulong para makontrol niya o mabawasan yung paglalabas ng mantika ko sa aking mukha. Opo, ganun din ang problema ng mga oily skin. Minsan, kapag maghapon nasa labas ka, tapos mainit, yun, makikita mo talaga yung oily ng skin na talagang lumalabas, para kang sinabuyan. Ako ganun kung minsan ka. Pero magbuhat nung natuto akong maghanap ng mga product na Mag-aakma o maglalapat talaga sa aking skin type. Talagang nabawasan ang pagka-oily ng aking balat. Dati dito pag ginanyan mo, may oily talaga. Sabi ko, ano ba yan? <laughs> Hindi ko rin maintindihan. Pero syempre, inaalagaan ko talaga ang aking balat. Hindi naman yung totally mawala yung pagka-oily ng aking skin. Hindi rin maganda kung mawawala totally. Kasi magda-dry naman. So, kahit anong skin type natin, kahit anong mga product na gagamitin natin mga kamami, siguraduhin natin na balanse lahat ang ginagawa natin para na sa ganoon ay hindi magkaroon ng problema ang ating balat. So, sa mga kaedad ko, kaway-kaway po dyan mga kamami ko. Try na po ninyo si MINTIQ Vitamin C Whitening Amino Acid Gentle Cleanser. Napakaganda po niya. Pwede po siyang ibabad ng up to 1 minute habang kung anong kinutkot po ninyong kung sinasabon nyo ang buong yung katawan. So, habang sinasabon nyo, ibabad na ninyo si cleanser sa inyong mukha. Nasa ganoon, kapag nababad na siya ng mga 1 minute, so pwede na ninyo siyang banlawan. So, wala kayong mararamdaman na kahit ano na maiiritable kayo. So, napaka-ano niya, napakaganda niya. Tapos mga kamami, sa mga kaedad ko, i-enjoy natin ang moment habang kaya pa natin gawin. Why not now? Gawin na natin ngayon. Gawin na natin alagaan ang ating balat para na sa ganoon, yung mga wrinkles natin ay medyo magtago-tago ng konti at medyo umalis-alis ng konti. Pero alam ko naman sa sarili ko mga kamami, dahil 58 na ako, kapag tumungtong na ako ng 60, alam ko po nalilitaw talaga ang mga wrinkles ko. Pero habang hindi pa sila gaanong naghahabulan para lumabas sa aking balat, so ang ginagawa ko naman mga kamami, nilalagyan ko muna ng mga harang-harang kagaya ng mga skincare product na may mga anti-wrinkles, anti-aging. So medyo nilalagyan ko siya ng mga ganun na mga skincare product para na sa ganun medyo magtago-tago muna sila ng konti. Ngayon pag talagang hindi ko na kaya silang itago, okay lang kasi at least na-experience ko, na-enjoy ko, na inalagaan ko ang aking balat habang na hindi pa ako gaano katanda. Kasi may pagmamalaki ko, may kikwento ko sa aking mga apo na, oy, noong ganyan edad ako, ginamit ko ang product na yan. Bakit hindi mo subukan? Maganda ang product na yan. Hindi sasaktan ang balat mo, hindi niya babakbakin o hindi yan mamumula. At least may mga idea kang masasabi sa mga apo mo. Kasi pagdating ng araw, magtatanong ang mga apo natin, babae o lalaki.
O Lola, ano ba ang magandang ipahid sa mukha ko kasi oily ako, kasi dry ang skin ko, or kasi sensitive ang balat ko. At least kung tayo mismo ang naka-experience paano natin ipahid, gamitin ang product na yun, at naging maganda naman ang ibinigay niyang resulta, so meron tayong masasabi sa kanila na, oh apo, maganda ito. Kasi ito ginamit ko na. After mong gamitin ito, lalo na kapag nahiyang sa iyo, ay maganda ang kalalabasan ng inyong balat. Yung mga ganon, mga kamami, kahit papaano, meron tayong makocontribute sa kanila sa mga generation na darating kasi maraming mga product ang naglabasan, maraming mga pampaputi. So, iba't ibang klaseng pampaputi. Pero kapag nasubukan mo na ikaw mismo na lola or nanay, na nasubukan mo ang product na yun, pwede mo siyang i-recommend sa apo mo or sa anak mo para na sa ganoon ay maiwasan magkaroon ng problema ang kanyang balat. Dahil ikaw mismo ay nasubukan mo, hindi matapang ang product na inire-recommend mo sa kanya. So mga kamami, sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video at sana po ay nasiyahan kayo. Sana po mga kamami, kung nag-enjoy kayo, paki-subscribe naman ang aking YouTube channel, Mommy Lea Vlog. At syempre, huwag laging kakalimutan i-click ang bell button para na sa ganoon mga kamami ay ma-update ko kayo sa mga bagong i-upload kong mga video. So mga kamami, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat, sa mga nagpapa-shout out po. Kay Sir Loreto, shout out po sa iyo. Kay Sir John, shout out po sa iyo. Nagpapa-shout out po sila, so shout out ko na po kayo. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta, pag-aabang ng aking mga i-upload na mga bagong video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po subscriber pero nakakapanood kayo ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At please po, wag po ninyong i-skip ang ads dahil po ay malaking maitutulong po nito sa akin. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat. God bless you all po. See you next vlog. Bye!